Hello guys, welcome back to our channel Coins TV. At magandang araw po sa lahat. Maayo buntag. At eto nga guys, may barya tayo halagang 300 pesos lang na tigpipiso. So naligaw tayo sa aking kapatid kagabi, kaya eto, may barya tayo na 300 pesos. Sakto, may nabalot na siyang bago sa mga napagbilan na. So eto ang ating iyahunt ngayon. Siyempre, ang mga iyahunt natin yung hard to find na year 2017 dito sa NGC na piso at saka yung year 2018 na upper mint mark. Siyempre, yung error na rin kung suswertehin tayo. At dito naman sa BSP guys, yung hard to find na 2005. So sana madali na natin ngayon yan dito sa halagang 300. So sana pala rin tayo ngayon sa ating coin hunting series worth of 300 pesos dito sa tigpipiso. At puro ano lang guys, hahatiin lang natin to sa 50 pesos para sa ating coin hunting. So syempre bago tayo magsimula guys, maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. At syempre sa mga silent viewer din natin, maraming salamat po sa inyong lahat, mga ma'am, mga sir. At kung bago ka pa nga lang po dito sa ating channel, welcome po dito sa Coins TV. Gumagawa po tayo guys ng coin hunting series at coin update sa mga nahunt natin at syempre sa hawak na nating barya. So sana pala rin tayo ngayon dito sa ating coin hunting series na gagawin sa worth of 300 pesos sa tigpipiso na BSP. Wala pa yung tigli 5 piso natin tsaka 10 doon sa kanyang wifi. So sa katapusan pa kasi bubuksan yon. Noon pa lang tayo magkakaroon ng coin hunting series sa 5 piso at 10 piso na BSP at NGC rin. So kuha tayo guys ng 50 pesos para sa ating coin hunting.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want
Ayan guys, 50 pesos. So hinati natin sa dalawang batch para sa ating coin hunting. So tara guys, umpisahan na natin to. Baka umpisahan pa ng iba to. Sana madali na natin yung mga hinahunt natin na hard to find dito. First coin natin guys, NGC 2018 na low mint mark. So common yan. Meron tayo ditong non-magnetic na year 2002. So common lang din yan at hindi na maganda yung kanyang kondisyon. Next coin natin, year 2015. So may mga hinahunt din tayo na variation dyan sa year 2015 na yan. Kaya i-check nyo po maigi yung mga naisusukli sa inyo. At sa mga hawak nyong barya, may pros po dyan sa year 2015 at sa year 2014 at 13 na BSP na piso. Kaya po i-check nyo, sayang naman, baka mahawakan nyo na, makawala pa. Okay, proceed tayo guys. Next coin natin, year 2004. Common. Next coin, year 2018. At syempre, maraming salamat din sa mga kapwa ko coin hunter dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat guys, sa suporta po dito sa ating channel. At syempre sa mga idol natin na coin collector. So ayan, proceed na nga tayo dito sa ating coin hunting. Next coin natin, year 2015. So common. Next coin, year 2011. So itim na yung kanyang harapan. Next coin, 2009. Common. Next coin natin, 2013. So may pros din dyan guys sa year 2013 na yan. Kaya i-check nyo yung mga piso nyo dyan. Baka pros na yung hawak nyo. Ayan po yung magandang i-collect. Next coin natin, punong-puno na ng dumi, 2003. At 100% ito ay non-magnetic dahil sa kanyang kondisyon. So ayan, common. Magnetic ang hinahanap natin dyan sa 2003. At saka yung pros. Pag magko-collect kayo sa year 2003 guys, yung magnetic at saka yung pros ang magandang i-collect. Okay, next coin, 20, ano to? Ito na makita, 2009. So, common. Next coin, 2014, common. At ang ating last coin, year 2018 guys, na low mint mark. At ano nangyari dito? Mukhang wala naman. Ayan. Okay tayo sa unang batch guys. So, tignan natin. Ay, sumabog pa. Baka nandito na yung ating hinahanap ah.
Sumasabog yung ating barya. Ang ating second batch. So baka swertehin na tayo <laughs> dito. Okay. Bago tayo magsimula guys sa ating second batch, baka po hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel. Pasuyo na po ng subscribe button dyan at yung bell button po, huwag niyong kakalimutan kalembangin para updated ka po sa mga coin hunting series natin at sa mga coin update na rin po dito sa ating channel. Okay guys, at huwag niyo po sanang kalimutang i-like and share yung ating video. Pakishare po sa mga kaibigan nyo para po magkaroon lang din sila ng idea sa mga baryang umiikot pa sa ating sirkulasyon na merong mataas na halaga. Katulad po ng year 2005 sa piso at year 2006 sa 5 piso at sa 10 piso naman 2007 at 2009. So ayan po yung mga malalaki ang halaga. Okay, proceed na tayo dito guys. First coin natin, NGC pa rin, 2019 na upper mint mark. So common. Next coin, 2015, common. Next coin natin, another 2015, common. Next coin, 2004, common. Next coin natin, NGC 2019, common. Next coin, 2010. Next coin natin, another 2010, common. Next coin, year 2014, common. At paalala ko lang guys, dun po sa mga nanonood po sa ating video, so pakitapos po yung ating video bago po tayo mag-comment para po maintindihan natin yung kabuuan sa ating video. So, meron po kasing mga nagko-comment, minsan sasabihin nila meron ako niyan, bilhin mo na. At marami daw siya. So pasuyo lang po, pakitapos po yung ating video para po maunawaan nyo yung kabuuan. Mahirap po kasi mag-comment ng hindi napapanood yung ating video, tapos minsan nagagalit pa sa atin kapag <laughs> hindi natin bibilin. So puro common ang kanilang ipinapakita sa atin, kaya hindi po natin nakukuha sa kanila. So, ayan, proceed na tayo dito guys. Next coin, ayun. Kadali na naman tayo guys. So 100% to. Magnetic to base sa kanyang itsura. So ayan, nakahunt din tayo nito dun sa nakaraang video natin sa halagang 500.
Okay, testingin natin guys kung magnetic. Pag magnetic to, i-keep natin to. At ang ganda ng kanyang condition guys. Hindi sila naglalayo nung nahunt natin. Okay, moment of truth. Yun, magnetic siya guys. So, ikikip natin yan. At ang ganda ng kondisyon niya. Okay. Kaisa na tayo, hindi na masama. So, proceed na tayo guys. Next coin natin, 2018 na low mint mark. Common. 2014, common. 2015, 2018 na low mint mark. Next coin natin, 2010. Next coin, 1999. At medyo maganda pa ang ano nito, good condition pa. So, pero madami na tayo nito guys. Kaya hayaan na natin dyan yan sa mga ka-hunter natin. Okay, next coin natin, 2019 na low mint mark. Common. Next coin, year 2018 na low mint mark din. So, ayan, at hindi na masama dito sa ating first 50 pesos. At ayan, nakadali na naman tayo ng 2003 na ating ikikip. So ayan guys, ang ganda pa niya oh. Mas maganda to kaysa dun sa nauna nating nahunt. Okay guys, maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting. So samahan nyo ako hanggang dulo guys. Susunod natin 50 pesos ulit sa ating coin hunting. Sana madali na natin yung year 2005. Maraming salamat po sa inyong lahat. Keep safe always and God bless.